So ayan nga mga kabatang helmet, nagbabagang balita. Nag-courtesy call po si Mayor VP Leni sa Senate ngayon. Diba, videographer, no? Nakakaloka lang talaga kasi nandun si, nakita ko si Super Ate, tapos nakita ko pa si Robin Super Ate, nakita ko rin si Mr.
Super ate? Labo mo, te.
<laughs> Labo ng picture Super Ate. Pero nakita ko rin si Mr. Robin Padilla, ha? Talagang tumabi pa kay VP Leni, ha? Nakakaloka lang talaga. Pero ito nga mga batang helmet, mabilisan lang to. Panoorin po natin.
Halawigon naman si biyahe nindo. Alas 8 po sila umalis ng Naga. Nagbihis sila sa banyo na lang sa Lucena para dumiretso na sila dito. Pero ano lang po, several things habang nandito sila. Kasi siguro may mga hindi tayo alam na mga natulong na nila sa atin. Unang-una, syempre, si Senate President Chiz Escudero, napakarami ng tulong at marami pang tulong na bumababa. Alam po ng mga kapitan, kasi yung dinownload niyo po na mga tulong since last year, pag may nangangailangan na medical, burial, educational, ito pong gagamit na, hali po ito kay Senator Chiz. Ano? Ako lang yan, may several projects po si Senator Chiz sa Naga. Permi kong inuulit, lagi kong inuulit yung paumpisa na Naga River Esplanade. Galing po yun kay Senator Chiz, yung Metro Naga Sports Complex. Umpisahan na ngayon July, galing din yan kay Senator Chiz. Marami pa pong iba na i-announce ko later on, pero parang since 2 years ago, siya talaga yung napupuntahan natin. Kaya napakalaking tulong niya po sa Naga. Kahit taga Sorsogon siya, ang regard niya sa atin, pamilya. Yung ginagawa po sa katabi ng office namin ni Congressman Gabby ngayon, kung nakita niyo yung mataas na building, several stories high, kay Senator Chiz po yun. Kay Senator Chiz din, marami pang iba. Si Senator Joel naman, alam na alam niyo to, Cesar Building. Ano? Yung Cesar Building, tinutukan ko na po siya kanina. Kasi nalaman kasi natin na ang first phase pala nun, hindi ay, ang gusto ko sabihin, pag natapos yung first phase, hindi pa magagamit. So, nag-promise na po siya na ipapatapos niya.
Yung convention center sa San Isidro, sa Carolina, ano din yun, hindi lang si Senator Joel, pati si Senator Chiz, malaki-laki pa yung kailangan. Pero nag-promise na din sila na ipapatapos. Sabi ko, ini-invite ko na sana siya sa inauguration ng Cesar. Pero sabi ko, kailangan patapusin mo muna yung second phase kasi hindi natin mai-inaugurate yung first phase na kasi hindi pa magagamit. So, malaking tulong. Pero kami po ni Senator Joel, matagal na kami magkaibigan. Kasi yung asawa ko, yung DILG secretary siya, magkasama na sila kasi TESDA secretary nun si Senator Joel. So, ano to, textmate. Kaya nung nagplano tayo, sinabi ko lang, andito ka ba sa Monday? Sabi niya, anytime. Sabi niya, dala ko, nandyan ako. Si Senator Robin naman po, alam ko na hindi na kailangan ito ipakilala. Pero Bicolano din to. Kasi yung nanay, ay, yung tatay pala. Yung tatay niya yung Bicolano. In fact, yung incumbent governor ngayon ng Cam Norte, kapatid niya, si Governor Dong Padilla. Pero yung hindi po alam ng marami, sinabi ko na to in several interviews, pero parang wala kasi pictures na lumabas dahil height ng bagyo. Kang Kristine po. Kang Kristine, kang di pa nalalaog ang Naga. Yung hindi pa po napapasok yun. Pero ngayon daw, yung pinaka-latest na LEDAC, parang ang direksyon matutuloy. Kaya sabi ko kay Senator Chiz, sa akin, selfish motives. Pero ayoko pa sanang matuloy. Pero i-discuss pa naman nila. Pero siguro si Senate President can expound on that.